Kapalit ng sampung libong piso, pumayag ang mga magkakaibigan at magkakapitbahay na ito para ipagamit ang kanilang mga pangalan para sa iba-ibang car loan application. Yun pala, modus ito. At ang nambiktima, kaibigan din daw nila.
Pangangailangan din po kasi yun, sakitin po kasi yung anak ko eh. Madalas po na ospital. Mm, hindi po sapat yung kinikita namin mag-asawa.
Ngayon, sila ang hinahabol ng mga financial institution para sa mga utang na ang pangako sa kanila ay babayaran ng mga totoo manong kumuha ng kotse. Binabawi sa kanila ang mga sasakyang ipinangalan sa kanila pero hindi man lang daw nila nakita paglabas ng kasa. Lumapit sila sa P N P Highway Patrol Group o H P G para magreklamo. Sabi ng P N P H P G, isang lumang grupo ang iniimbestigahan nila dahil sa nabubuhay na namang modus ng labas kasa. Kasama raw sa iniimbestigahan ang mga posibleng kasabwat nila. Ayon sa H P G, ibinebenta sa murang halaga ang mga sasakyang ipinangalan sa kanila.
May isang tao na target kami na talagang isa siya sa mga ano, nagpipinance. Eh, release mo sa sasakyan, mabigyan ka ng sampung libo.
Sabi ng mga biktima, mabilis at walang kahirap-hirap ang kanilang car loan application at pag-release ng sasakyan.
Yung sa unit ko pa lang po, one to two weeks po. Tapos yung dun po sa mga kasama ko sa bayan na naipasok ko, one week po.
Probably, meron talaga sa loob. Kasi nga, mabilis yung pag-release. Yung background, you know, investigation nila, kulang. Yung C I. Kasi nga, probably, talagang meron kumikita.
Masusing investigasyon ang ikinakasa para mahanap ang mga sasakyang nakapangalan sa mga biktima. Para sa G M A Integrated News, June Veneracion, nakatutok, twenty-four Oras.